Ang security personnel naman ni Albuera Mayor Espinosa nagpatiwakal sa loob ng bahay ng alkalde. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Tacloban.
Patay ang isang security personnel ni Albuera Mayor Kerwin Espinosa matapos itong magpakamatay sa loob ng bahay ng alkalde sa Sitio Tinago, Barangay Binulho, Albuera, Leyte. Ayon kay Police Captain Jose Bayona, officer in charge ng Albuera Municipal Police Station, sinubukan nilang kausapin ang nasabing security personnel ngunit nabigo sila. Kabilang si Mayor Kerwin Espinosa sa mga nakipag-ayos, ngunit nabigo pa rin ito. Dagdag pa ni Bayona, nagpaputok ang security personnel na may dalang caliber forty-five pistola at isang long firearm rifle sa loob ng compound ng alkalde. Saka naman pumasok sa isang silid ng bahay ng alkalde at doon tumuloy bago dumating ang mga kapulisan. Sa kalagitnaan ng negosasyon ay nakarinig sila ng sunod-sunod na putok ng barila na nagtulak naman sa mga pulis na pasukin ang nasabing silid at doon nila natagpuan ang patay na ito. Ayon sa investigasyon, nagtamo ng tama ng bala sa ulo ang nasabing security personnel na naging sanhi naman ng kanyang agarang pagkamatay. Na-recover din sa pinangyarihan ang armas na ginamit, gayon din ang kanyang mga personal na gamit.
Ah, yes sir, oh, mayroon nag-report sa amin dito na may shooting nangyari sa isang barangay. Ah, sa bahay ni Mayor, Mayor namin dito ngayon sa barangay uh, Sitio Tinago, Barangay Binulho, Albuera, Leyte. Pagdating namin doon, unang rumispondi doon, nakita namin yung mga sasakyan ni Mayor tsaka yung ibang tao nasa nakasal, nasa kalsada na sila. Nakasa, nasa kalsada. So yung ginawa ng responders, first responders doon, uh, hindi kami, hindi sila direkta talaga na umano doon sa area kasi yung report nga uh, may may nagpaputok daw. So nag-ano muna, kumbaga nag nagmaneuver yung police hanggang makarating na doon talaga sa ano sa particular na area o compound. Ito nakitang patay is ano to niya, staff uh, staff security ganyan o yung ano niya doon, yung trabaho niya mm. kay Mayor. Uh, sa takbo ng investigation namin sir, doon sa pangyayari, uh, kasi yung last na mga ano na yon, yung makita na yung tao doon, nandoon naman yung SWAT, SWAT ng Albuera. So suicide initially, alleged suicide talaga, pero ngayon uh, inano na namin uh, na ma-autopsy na kayo, ina-arrange na namin yung doktor mag-autopsy.
Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Police Captain Jose Bayona, officer in charge ng Albuera Municipal Police Station. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Sheila Encho. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.